Hello, what's up mga ka-legit? Nandito ba tayo sa panibagong vlog sa KKC 15 TV? Ayan. So ayun guys, i-flex na lang natin. Ipapakita ko lang kung saan ako naging first room. Unang dating ko dito sa Taiwan. Ayan, ipapakita natin siya guys kung meron pang mga tao dito. So, ito yung mga room. Ayan, ayan. Ayan. So, dito tayo. Ayan, ito. Dito ako, unang kwarto. Ayan, kasama ko ang aking batchmate, si JR Malate. Ayan, shoutout sa'yo dyan, tol. So, bubuksan natin. Ayan, so, ayan. Nakakalungkot, di ba? Wala na palang tao dito sa room na to. At wala nang natira. Ayan. So, dito ako nagkwarto, double deck to, double deck. Dito ako sa taas, tapos dito si Kuya Anton na nasa Pinas na rin. Ayan, shoutout sa'yo Kuya Anton. Nandito siya dati at ngayon nasa Pinas na rin siya. So, dito naman sa kabila si Kuya Alden. Ayan, si Kuya Alden nandito siya at nasa Pinas na rin. Ayan, shoutout sa'yo Kuya Alden, nasa Pinas na. Mayayaman na sila, charot. So, dito si kapatid ni Kuya Alden at dito sa taas, double deck siya. Si kabatch ko, si paring JR Malate. Ayan, shoutout din sa kanya, sa kanilang dalawa na nasa Pinas na rin. Ayan. So, umuwi na si paring JR din Malate. Mayaman na rin siya. <laughs> Charot. Ayan. Nakakalungkot man kasi ang bilis ng panahon. 'Di ba? Ang bilis ng ano talaga, panahon. Kita mo, dati 2019 September 24, nandito ako. Punong-puno to, masaya, tapos may maraming gamit, nandiyan ang mga tao, nandiyan si Kuya Alden, nandiyan si Kuya Anton, nandiyan kapatid niya, nandiyan si parang JR, ayan. Masaya dito dati. Ayan, so ngayon, tingnan niyo, oh, wala nang katao-tao. Ayan, oh. So, ayan guys, mga ka-legit, ipapakita ko lang, sasabihin ko lang guys kung bakit ako nandito. Ayan. So, kasi in case lang na nandito kami, bakit? Kasi Sa company namin, pinapunta muna kami dito. Dito muna kami magdu-duty. So, bukas din ng hapon, alas 5, babalik ulit kami doon sa company namin, sa building namin. Ito yung pinaka-main namin na company. So, may mag-o-audit lang doon, kaya bawal kami doon. So, bukas din babalik kami after ng audit nila. So, yun lang. Nakakalungkot kasi dati nandito pa sila, oh. Ngayon, nasa Pinas na sila. Diba? Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan. Ayan, shoutout din sa aking mga Team Kalegit. Ayan. Maraming maraming salamat. Ayan. Don't forget to follow, like, and share po tayo sa aking YouTube channel. Ayan. Maraming maraming salamat po.